Good morning! Magluluto ako ngayon ng aming tanghalian. Ito guys ay yung manok. Ayan, chicken wings lang guys at saka chicken legs. Timpla natin guys ng kaunting asin at saka paminta. Ayan, haluan ko to guys ng pork. Adobong manok na may pork. Ayan. Yung pork nga pala guys ay pinalambot ko na. Para pag magluluto ako ng manok, ayan, pwede ko nang ihalo to kasi matagal kasi siyang lumambot. Ngayon, sobrang lambot na niya. Ayan, konti na lang yung tubig. Lagyan natin guys tong manok. Ayan, lagyan natin to guys. Ayan, pag nag-brown na guys, lagyan natin tong bawang at saka sibuyas. Lagyan na natin. Lagyan na rin natin guys ng patatas. Masarap pag may patatas. Ihalo na rin natin guys tong baboy. Ayan, luto naman ito. Ang manok naman ay mabilis maluto. Super malambot na guys tong baboy. Ayan. Timpla na rin natin ng toyo. Isabay na natin yung suka. Lagyan na natin guys ng pamintang durog. Ayan, para sabay-sabay na. Ayan, hintayin na natin guys kumulo, saka natin haluin. Ayan guys, kulong-kulo na. Yung baboy nga pala guys kanina habang nilalaga ko, nilagyan ko na siya ng pampalasa. Knorr pork cubes. Kaya ito, hindi na ako maglalagay dito ng dagdag pampalasa kasi malasa na ito. Tapos naglagay pa ako ng toyo. Ayan, diba? Baka mapaalat na ang ating adobong baboy at saka manok. Takpan na natin. Luto natin sa mahinang apoy. Check natin guys itong lagyan natin guys ng bell pepper. Haluin natin. Yan guys, luto na tong adobong manok na may baboy. Ito na guys, yung adobong manok. Magluluto din ako guys ng upo. Igisa natin guys tong baboy. Ito yung binawas ko dun sa karneng baboy kanina. Pagmantikain lang natin guys. Yan guys, nagmantika na yung baboy. Lagyan natin tong sibuyas sa bawang. Haluin natin. Pwede natin ilagay itong gulay. Ayan. Sarap. Lagyan na rin natin guys ng kalahating Knorr pork cube. Haluin lang natin ito.
Takpan natin. Yan, luto na rin guys tong gulay. Yan, hindi ako naglagay dito guys ng tubig. Kasi ang gulay ay nagtutubig. Saka lutuin nyo lang to guys sa mahinang apoy. Hindi pwede malakas kasi masusunog ang ating gulay. Yan, pwede na natin lagyan guys ng paminta. Paminta na lang kasi may seasoning na to. Yan, luto na to guys. Konting ano lang to. Halo-halo. Pwede na kami kumain. Yan guys, nakaluto na ako ng aming tanghalian. Yan, ginisang upo at saka ang baboy at saka manok na adobo. Ayan, kain tayo guys. Thanks for watching.